Ang ating escabeche mga idol. Ayan, ito yan mga idol. Escabeche. Ayan, kain po tayo mga idol. Gob gob guys. Ayan mga idol, bali welcome po sa ating video. Welcome sa part 2 mga idol, sa ating video mga idol. Ayan, bali ito na po yung ating mga idol, ating hatian sa ating huli sa part 1 mga idol. Ayan. Bali yung gagawin daw natin ito mga idol, sabi ni Mrs. ko lang daw, pirituhin. Kanang ipirito lang ba? Yung tinibuok siguro nga pag pirito. An! Unsa man ni pirito, tibuok no, kuan, iwaon. Ha? Iwaon? Labi magtinibuok. Tinibukon ba niya butag kuan, crispy fry. Ayan, tinibuk mo ito, lagyan ng crispy fry. Ayan. Ayan mga idol, bali linisan muna natin ito mga idol. Prituhin na daw ito mga idol, sabi ni Mrs. Tinibuk ko natin ito mga idol. O baka, o kaya mga idol, mas masarap nito mga idol, iskabitsihon. Itong ating huli ba, tinibuk na iskabitsi mga idol. Yan, bali mamaya maya mga idol, bali ug wala tayong mabiling mga lamas-lamas mga idol, tinibuk lang prito. Pero kapag makalakad tayo punta dito na palengke mga idol, bibili tayo ng mga lamas. Bali ko na to, ng iskabitsi na ito mga idol, sweet and sour ba, yung ating putahe ating mga idol. Kasi kuno lang ito mga idol eh. Ngayon lang ako ulit makakain ng karpa mga idol nga malaki. Ayan. Pwede na pala yung malambat, marami isda doon mga idol. Yan, bali linisan natin ito mga idol doon sa tabay. Ayan mga idol, bali tapos ko na linisan, tapos ko na rin ko mga idol. Bali yung nakuha na lang mga idol, yung ating gagawin dito mga idol is sweet and sour, yung escabeche kung tawag dito sa amin mga idol. Yan kasi para mawala, masarap naman yung luto ng ating karpa mga idol kasi paminsan na lang tayo makakain ng karpa mga idol kapag makapunta lang tayo ng sapa ba. Kasi yung sapa mga idol, yung mga isda doon, mga karpa, tilapia, dalag, meron na, malaki na sila mga idol. Hindi na katulad doon dati ba, itong hibas pa yung tubig mga idol. Bali pahirapan kami sa paghuli ng karpa kasi ubos na ba. Kasi yung iba yung isda sa sapa mga idol, doon banda doon mga idol. Doon sa malay doon ba. Doon wala ng karpa doon kasi nilaso ng mga tao doon mga idol. Kaya dito na lang sapa mga idol kasi binabantayan namin to mga idol. Kapag merong konti naglalason mga idol ay kung ano namin ba, naming tinatakot nga isusumbong sa mga idol, otoridad. Ayan. Bali ito na mga idol. Sweet and sour. Bali ito na ating mga rekados ngayon. Bali dito natin sa labas magluto siguro mga idol. Para kuan ba, medyo makuha na lang, medyo siya kuan mga idol ba. Maganda naman yung ating kuan mga idol, kuha natin kamera. Ayan. Bali ako lang isa mga idol. Tapos sa pagkain ay meron akong kuan isasali mga idol. Ayan, bali maglinis na ako mga idol ha. Ayan mga idol, bali magsimula po tayo mga idol. Bali yung unang gagawin natin mga idol ay prituhin mo itong malaking karpa mga idol. Ayan, pagkatapos yan mga idol ay lalagyan natin ng mga sahog-sahog para maging iskabitsi na sa ba. Pero itong unang gagawin mga idol ay piprituhin pa siya mga idol.
Yan. Halos pa hindi magkasya mga idol, oh. Sobrang laki mga idol. Yung buntot mga idol, lumabas na sa kaha. Ayan. Ito yun yung mga idol. Tapos na rin akong kuan mag-slice ng mga recados. Yan, bali ito lang mga idol. Hindi ko na lalagyan siya ng kuan mga idol, ketchup. May central naman. Bali yung kuan lang mga idol, homemade escabeche lang yung gagawin na yan. Yan. Yan mga idol. Bali na baliktad ko na. Ito na siya. Ayan, laki. Yan. Yung karpa. Baliktad ko na mga idol. Yan, maya maya lutuin natin yan. I-sweet and sour na natin yan mga idol. Ano kaya yung kalabasan nito mga idol, no? Sana masarap yung ating niluto siguro mga idol. Kasi marami naman tayo mga recados mga idol ha. Kompleto yan. Ay. Dumikit pa siya. Ayun. Mga idol, luto na mga idol. Hindi kunin natin ito mga idol para magsimula tayo magluto ng escabeche mga idol. Anong oras na? Okay. Tignan pa siya. Yan. Luto na siya mga idol. Oh. Yung ating kan mga idol. Pinrito. Yan, bali sisimulan na po natin mga idol. Magluto na po tayo ng escabeche. Yan, bali itong ahos muna mga idol, yung ating iuna. Yan. Yan, agoy. Sumabog ko siya. Bombay mga idol. Okay. Lakas ng apoy. Yan. Lakas ng hangin mga idol. Oh. Haluin na ito mga idol. Yan. Ayan. Haluin na yan. Tapos itong kwan mga idol. Ihalo ito mga idol. Ubusin natin ito lahat. Yan. Yan. Lagyan ng toyo mga idol. Konti lang. Tapos lagyan ng tubig. Yan. Yung sabaw. Yan.
Bali pakuluin na mga idol. Pakuluin. Ayan, bali nag-dissolve din ako ng mga idol ng cornstarch. Hindi po to gatas mga idol ha. Cornstarch po to na ko sa tubig. Ayan, bali lalagyan natin yan ng corn mga idol. Central. Ayan. Katapos yan mga idol ay ilagay ito mamaya mga idol kapag kumulo na siya. Ayan, tapos na. Ayan, lagyan na ito, papasarap mga idol. Sali na rin to, papasarap. Ayan. Yan, itong cornstarch, ilagay na rin to mga idol. Sabay-sabay na ito lahat para pwede na ilagay yung kwan ba. Ayan, papalapot to mga idol. Ayan, papalapot yan. Sinadya ko talaga mga idol nga marami yung sabaw. Kasi itong ating kwan mga idol, lalapot to. Ayan, kailangan itong lalaluin mga idol. Lalapot to mga idol. Pagkalapot ito mga idol ay ilagay natin yung karpa. Pinitong karpa mga idol. Yan, ganito lang kasimple mga idol yung luto naming escabeche, yung sweet and sour ba. Yan. Yan mga idol, oh. Lumapot na siya mga idol. Na lumapot na siya. Yan, lumapot na siya mga idol. Yan. Tapos yan mga idol ay ilagay natin yung mga idol, yung ating pinrito. Yan, dito ko muna ito siya ilagay mga idol. Yan. Yung karpa mga idol eh. Bali ito na itong last na gagawin mga idol. Ayan. Ito na siya mga idol. Tapos yan, ganyan-ganyan nila lang mga idol. Yung sauce mga idol ay ilagay sa katawan ng isda para kumalat yung kwan ba, yung linamnam ng ating kwan mga idol, sauce, ginawang sauce sa isda. Ayan. Ayan, ito na po siya mga idol, oh. Yung ating escabeche mga idol. Ayan. Escabeche po yan mga idol, ha. Escabeche. Yan mga idol, bago tayo magsimula mga idol kumain yan. Luto na yung ating escabeche mga idol. Ayan. Luto na siya mga idol. Bali, pinakuan ko lang, pinalamig ko muna mga idol para hindi kami mag-rap ini bukaon. <laughs> Ayan, bali shout out muna tayo mga idol bago tayo kumain. Bali unang-una sa mga idol, shout out sa lahat ng nanood, sa mga silent, sa mga solid viewers natin mga idol, shout out sa yung lahat mga idol. Maraming maraming salamat po sa suporta sa aking mga video mga idol. Ayan. Shout out po kay ma'am nga nasa Switzerland at saka kay Sir California Boy, kay Kay Uncle nga nagbigay itong GoPro. Kay Ate Sister Pax, kay Ma'am Nora Pantinopli, ayan, shout out. Ayan, shout out din kay Ma'am, ay kay Ate Jima Dumalag, ayan. Shout out po. Sa kay Chino Panyo sa account niya si Kalakal ng Kotse, ayan, shout out. Kay Wardi Moral, ayan, shout out po. Kay LB Lacosta, ayan, shout out. Kay Marites Guapa, ayan, shout out. Kay Pritzy Barcial sa yang account nga kuan Dakmat Vlog, ayan, shout out. Kay kuan, kay Jocelyn Libico, ayan, shout out. Kay Dennis Binos, ayan, shout out po. Kay Bubis Arnel Lalita, ayan, shout out. Kay Arman Bugto, ayan, shout out po. Kay Edgar Igot, ayan, shout out. Kay Angelito Capistrano, ayan, shout out po. Kay Benji Macarilay, ayan, shout out. Kay Elizabeth Donal, ayan, shout out po. Kay Esther Mosilia, ayan, shout out. Kay Renante Salazar, ayan, shout out po. Kay Leonard Navarro, ayan, shout out. Kay Ila Ding Alvarez, ayan, shout out po. Kay Edwinato, ayan, shout out. Kay Ruwilin Castillo, ayan, shout out. Kay Willie Ebron, ayan, shout out po. Kay Wilfredo Tikdaw, ayan, shout out. Kay Randy Mahinay, ayan, shout out po. Kay 4D Channel at kay Dalia Bardoni, ayan, shout out. Kay Bismarck Infante, ayan, shout out po. Kay Ludivica Cabulincia, ayan, shout out. Kay Juby Tingson, ayan, shout out po. Meron pa dito mga idol, shout out natin to lahat. Shout out din kay Christine Agbisit Agustin, ayan, shout out po. Kay Joseph Miranda, ayan, shout out. Kay Josil Relampagos, ayan, shout out. Yung kaibigan ko to sa, ay kapitbahay to sa Pasil, kaibigan ko ba? Ayan, kay Kibin Durant, ayan, shout out. Kay Rin Rubiros, ayan, shout out po. Kay Wilmili Akubira, ayan, shout out. Kay Jerry Dison, ayan, shout out po. Kay Amutan, <laughs> shout out. Kay Jewel Batumalaki, ayan, shout out. Kay Boy Bisaya TV, ayan, shout out po. Kay Karin Andal, ayan, shout out. Kay Mr. Simple Person, ayan, shout out po. Kay Alan Lorita, ay Lorila, ayan, shout out. Kay Nonoy Kuyop, ayan, shout out po. Kay Underdog, ayan, shout out. Kay Makyard TV, ayan, shout out. Kay Arnel Blanco, ayan, shout out. Ug kay Marcelo Racines, ayan, shout out po sa lahat mga idol, sa lahat ng nanood. Ayan, shout out. Ayan, nandito na pala sila, yung kasama.
Mga idol, nandito kami mga idol, mukbang kami mga idol.
<laughs>
Tatlo kami mga idol, yung kapatid nakin mga idol.
Asa man siya?
Nandun sa likod, nandun ni Ate Jenny.
Kakain kami. Kuhan na lang, kuhan. Dahon.
Down.
Oh, ayan.
Obon.
Ayan mga idol, bali dito na yung kasama ko mga idol. Bali hindi kasama si Mrs. mga idol kasi merong ginagawa. Busog na din siya mga idol. Tapos hindi siya masyadong kumakain ng karpa ba. Tilapia lang yung kinakain niya mga idol. Karpa hindi siya kuan masyadong kumakain. Ayan, dito na kami yung pwesto mga idol. Diyan kami. Ibutang sa nito. Ayan, ayan.
Ta. What?
Dito mga idol oh, lami ka ni kakabot sa mga idol. Nakabot ko kuan. Kanang pagluto ni Idol Katik.
Pungko lang ta.
Salamat tol.
Salamat dal.
Sige.
Ama ng Diyos, daghang salamat gigatagan mo kami grasya sa Jesus bugtong mong luwas. Amen.
Amen.
Amin. Ayan. Kain po tayo mga idol.
Kob kob guys. Natipa kay.
Sabit ba? Sige. Takaan namin ng luto.
Kirna.
Ipatakan ng luto. Nay! Namili ko ano. Skibit siya mawag lang si.
Skabit sila mo.
Lang si ba?
Sarap mga idol. Sobrang sarap mga idol kay natimplas Master Katik.
Sakto kayo suwan. Patakan na gani.
Mayo kay spaging ba? Ako nagtudlo mga idol.
Sus.
Ang gitudloan siya.
Samot na mga idol, wa pa ni patak eh. Sobrang dos kalami.
Ah.
Ano ba tuyo mga idol, natukan ko.
Jadi ko kapilo.
Kita picture ban. Vlog ko ban.
Ito lang tulo.
Ano?
<laughs> Upat doon.
Tok ano mga idol, among luto bahaw. Yung tilaok.
Bagong ano mga idol ba? Basko ka sa nagkaon mga idol.
Abo ko ng ano eh? Bandol maglami. Pilit-pilit ba?
Unsa?
Bang ani pilit-pilit.
Bagong harvest mga idol.
Napag-apil na itong usag prito da.
Karpa. Ay, pagkada ko.
Gamay. Dali ang karpa managko.
Dali lang.
Ah, kob.
Di sa ano nakuha tet?
Yeah.
Dira sa pa.
Labanan.
Ah, dagko pagkarpa niya no.
Na may dagko.
Duga. Wa naman na lagi pamukote dira.
Na may namukot, agi pinukutan.
Iya, mo ko Arnold.
Di ko alas kawayan, may kanang pinutlan ba? Yung
Arnold to.
Wa na hello hello.
pang kuan man ipandapi mo mga kawayan.
Ano man pamukot na.
Shout out kong Arnold. Kanang nas mo to.
Ano katong bunguton?
Kadong ganda ko aglawas. Murang Rambo. Ano, murang Bruce Lee.
Ito pang sky blue.
Itong naka-dark mode.
Tubok ay.
Mo kaya. Sakto ka pa sa. Sakto kayo. Sakto pa tamis ba?
Di ba na bana din ng sentral?
Sakto kayo.
Mo din lang karpa. Escabeche.
Di asin na no.
Ito sa kabitsi kang sugba.
Eh?
Di asin na kanang pagrepa ba?
Pagrep, wa man.
Wa.
Dito na gi kuan.
Sa asinan, rep asinan.
Nagi gipol ni Julog rep. Mura man bato pagkuha.
<laughs>
Isa ka oras ang gihumos tubig. Bitang dugay na luto.
Hindi ko kumapandar.
Hmm?
Hindi ko kumaabi ko gina itong 5 o 4.
No.
Besides, bitaw na na.
Yo yan papa. Eh, mura man na sud rep.
Ngar busog mo kuryente anak.
Mura man na sud rep, gipol man Julog.
<laughs>
Bato man yung karpa pagkuha. Kanon ban?
Kamu, kamu go.
Kan ba mo?
Di naman ko.
Eh, sukad.
Tukod.
Dahil, paborito mo.
Mo pa pagbabili mo na ano pikas.
Oh, tagunod.
Sa humok din ito.
Itong labi, ito naman kan ano?
Sa alay na humok din.
Sunod gabi na pa yung mukbangon mga idol.
Ano?
Nagang gabi, mukbangon na pa ng gabi. Sunod.
Kalawon. Ano mo? Nako.
Hindi naman ako gabi gusto mo. Sa lagi kang gustuhan. Magkano nagbayad ko sa motor.
Grabe mga idol. Sobrang galing sarap mga idol. Busog na busog kami.
Ano mo kasi?
Pait na pait.
Nga ka?
Tamakan lain na katek mo ni undang. Di aman.
Eh, yung itlog dun. Ako no? Lagot. Ay.
Tarungan na sugba dulo, makaguwa-guwa na. Usa ka katuig di ka og itlog, lana ka.
Gutom.
Luto gaw. Gaw, basin na apay luto gaw.
Hmm?
Apay luto.
Ano
Doon ta sa mga undang wa na di mapapha.
Doon, sa undang do.
Hmm?
Sa undang. Nuwa na doon mapaphawa.
Niyabog.
Pero to eh.
Niyabog puti. Ay kanang ilo.
Bilo?
Di ah, inita pa sad.
Go guys.
Pwede ta matuslo dira tayo, no?
Hmm? Tuslo.
Tuslo na.
Saan?
Sabaw.
Ha?
Sabaw.
Ikaw.
Saan ka? <laughs>
Ah, ito mga idol. Aking tinuslo sa kuan mga idol.
Sunog na.
Ang tamis mga idol ba?
Ketchup.
Halang gusto ba mga idol?
Ito mga idol, solve na mga idol.
Mga idol! Tapos na kami kumain mga idol. Maraming salamat po sa nanonood ngayon mga idol.
Sige.
Bye-bye mga idol. Bye-bye mo bye-bye.
Bye bye mga idol, bye bye idol. Thank you, thank you.